So, ito na guys, dahil piling bata tayo, maglalaro tayo dito sa claw machine. So, sobrang daming pagpipilian guys, hindi ko na alam kung anong pipiliin ko. Siyempre, yung pinakamura lang dahil fifty pesos lang ang ipinalit ko sa token. So, dito lang tayo sa tigpiso dahil kung malalaki ang mga premyo, syempre, mas marami din ang ilalagay na token. Dahil singko isa ang token, syempre, nagtitipid tayo. <laughs> So, trinay ko ito. Syempre, pagkain muna itong una. Kaso, nakailang laro din ako dito. Ni isa wala. So, medyo paubos na dito yung fifty pesos ko.
Isa pa, isa pa.
So, sa pangalawang beses, ulitin natin. So, parang mahirap talaga ditong makakuha. So, tinatry natin lahat-lahat para baka sakaling makachamba. So, ito, ayan. First time kong manalo ng claw machine. Ito try natin ulit.
Oh! <laughs> Ang saya, guys. First time kong makaano. Mohit ka.
Ayan,
My God, fifty pesos ito, guys. fifty pesos.
So,
fifty pesos. Na-video mo yun? God.
so ito na guys, bubuksan ko na ang napanalunan ko kung ano yung laman. Paano ba to? So, ang ano, emoji. Emoji! So, ito yung laman. Tadan! Wow! Tadan! So, ito lang lang <laughs> napanalunan. Happy siya guys. Happy!